Hi there, mga beloved kong soulmates! Welcome to RenzSoul Tarot Channel. Kamusta po kayong lahat? Andito naman po yung lingkod para pagsamahan natin ang isang soulful, meaningful na tarot reading dito lamang po sa inyong laging inaabangan. Sinusubaybayan pinakamahal na RenzSoul Tarot Channel. Mega mega shoutout po sa lahat nating soulmates sa buong Pilipinas at sa buong mundo na laging nanonood, nagbibigay ng nakakataba sa puso na komento at mensahe. Maraming maraming salamat po sa inyo, lalong-lalo na sa ating mga masisipag na overseas Filipino workers, OFWs na laging nanonood at nag-aabang. Thank you so much po. Sa ating mga returning viewers, sa ating mga new subscribers, welcome to the channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe po at mag-comment po kayo kapag nakaresonate kayo. And of course, don't forget to click the notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga susunod na video. Sige po, ang ating pong reading ngayon ay reading for December 15 to 31, 2024, last 2 weeks of the year, para sa ating mga nasa sign ng Taurus. Ulitin ko, Taurus, para sa inyo to reading December 15 to 31, 2024. Sige, wag na natin pang patagalin pa. Let's begin. Okay, Taurus, para sa inyo to. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors, bigyan niyo po kami ng 10 baraha para sa aming mga nasa sign ng Taurus. Kapag bago po kayo sa ating channel, ang inyong lingkod po ay kumukuha ng 10 baraha na siyang ini-interpret natin ang mensahe base sa energy na ibibigay sa atin ng universe. Pag ganito po, binabalik ko, okay? Kailangan nyo nakakaob po at yung tumatalon, tumatalsik po na baraha, okay? At dire-diretso po natin kukunin ang 10 baraha para hindi na tayo mag-shuffle ng mag-shuffle and para hindi tayo ma-distract, okay? And to those who are asking bakit parang ang gulo ko daw po mag-shuffle, ganun po talaga ako mag-shuffle. Pasensya na po, dyan po ako komportable at dyan po tayo nakakakuha ng magagandang cards na talagang makaka-resonate ang lahat. Sige, Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors, bigyan niyo po kami ng baraha para sa aming December 15 to 31, 2024 reading for Taurus. Nakailan na ba tayo? Kunin ko nga to. 2, 4, 6. Okay, last 4. Okay, apat pa. Last 4 cards for Taurus. Okay, last 3. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. Last 3 cards, please. Last 3 cards, okay. 2. Dalawa na lang po. Dalawa na lang. Okay. Ang dami naman to. Ah, tatlo. Dalawa lang kunin natin. Dalawa lang po hinihingi namin. Okay, last one. Last one, please. Yeah. Okay. Kompleto na, Taurus. Stay tuned, ha. Lagay lang natin ito sa gilid. Ayusin lang natin. Bilangin natin ang iyong baraha kung kompleto. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, sumobra nga ng isa. Bubunot tayo, kukuha tayo ng isa.
Okay? And i-shuffle din natin itong baraha para mas maganda. Ilatag na natin ang iyong 10 baraha, Taurus. I know that you're excited. At wag na natin pa itong patagalin. Okay, your 10 cards are ready, Taurus. Without further ado, simulan na natin ang iyong December 15 to 31, 2024 reading with your opening card, which is, oh, Death card. Okay, Death card is not a negative card. Okay, depende na lang kung yung mga kasama nito ay mga negatibo, pero I can feel her. Sige, para mas hindi pa natin binubuksan yung siyam kasi Death card is all about ending, pagtatapos, not literally na mamamatay, pero sabihin mga habits, old ways, mga bagay na dapat tanggalin or tapusin na na hindi nakakatulong sa buhay natin. Kunin natin yung pang 11th card, ito yung bonus card na nilagay natin dito para maging clear kung ano ba ang nais parating nitong Death card. Oh, King of Cups. Okay, so it's all about your ambitions, it's all about your long-term goals, mga pangarap, mga bagay na gustong-gusto mong makamit sa buhay. So what does it mean, Death card? So it means there will be an ending, matatapos ang lahat ng mga worries, ang mga lahat ng mga pag-agam-agam, pagdududa. If you're really, kung you are thinking kung makakamit mo pa ba talaga ito, Taurus, o talaga mag-improve pa ba ang buhay mo, may pag-asa pa ba na makaahon sa hirap, or at least somehow your life will improve into a situation na malayo sa dati mong nararanasan na puro paghihirap, puro problema. But this Death card is and King of Cups is confirmation that you are bound for a great life or magandang buhay kasi death, may matatapos. Ibig sabihin, ito yung katapusan ng buhay mo na dating ikaw na puno ng problema. At the same, the King of Cups is all about embarking into a journey of life na puno ng achievement, puro mga winnings, puro mga happiness, or it's all about your dreams or mga ambitions in life na nais makamit. Okay? Tingnan natin. Pangalawa. Oh, di ba? Sasabihin ko na sana eh. Sabi ko, kasi naging maganda sig sabihin, sabi ko, manghingi sana ako ng sign. Hingi sana ako, sabi ko, sana pag may lumabas na sun, moon, star, magician, or chariot card, talaga maganda. O, tingnan mo pangalawang baraha, moon. So, it means moon card is all about our emotions, closure, healing. Connected siya doon sa death card. So, ibig sabihin, talagang kasi this is a cosmic card na tinatawag ko pag lumalabas ito. This is an indication or this is a sign of a blessing or of a beautiful thing, a surprise na parating sa buhay ng mga zodiac na nire-read natin. So the moon card, talagang revelation, walang maitatago. Kaya kailangan mo nang tapusin yan, baka bago pa mabisto ang lahat. If that is not a good thing, tigilan mo na yan. But at the same time, the moon card is an indication or a confirmation, Taurus, na Maganda ang tatakbuhin ng buhay mo with this King of Cups. Okay? Maganda talaga. So, ibig sabihin, the moon, bibigyan ka ng liwanag, tutulungan ka para mabigyan ng maliwanag na pag-iisip. Okay? What to do next? What is the best thing to do? Kung ano ba ang tamang mga desisyon na gagawin mo sa buhay. Okay? Napakaganda so far. O, di ba? Pangalawa pa lang, pero ang ganda na ng mga baraha. Puro positibo na. Pangatlo, Emperor. So, authority, or there are some of you, I sense the King of Cups, ayan, oh, there are some of you Taurus na mabibigyan ng opportunity na mag-lead ng group or parang titingalain ka. It's like you will become a manager, supervisor, team leader. Parang something tatawagin kang boss or it's like boss or it's like amo or parang you will have, not literally man na ikaw may-ari ng isang company or not literally na parang ikaw yung you own that thing na parang yung workplace na you belong, but it seems na bibigyan ka ng chance to elevate your life or position na kumbaga dyan mo maipapakita yung skills mo in terms of managing or management or pagko-control or pagmamanage ng mga tao, or not only the people but also the situation na mararanasan mo. Or there are some of you, siguro with this Emperor card, I can see na may mga Taurus na nakamit na ito, na promote na, nabigyan na ng chance or ng high ranking or whatsoever na talagang pinapangarap nila. Maybe this is your dream since the King of Cups, ito din yung pangarap mo matagal na, and ayan, natupad na. And there are some na dyan yung papunta or patutunguhan, Taurus. Okay? Tingnan natin yung pang-apat mong baraha. Okay. Eight of Sword. Okay, Eight of Sword, Taurus, human as we are, hindi tayo exempted sa mga burnout, sa pagod, hindi tayo, tao lang tayo, okay? So you are not exempted with this, what is this, pressure, okay, obligations. Kasi nga, di ba sabi, syempre, dahil emperor ka, boss ka, manager ka, of course, medyo mataas ang position mo, medyo mataas din yung mga pressure na nasa iyo because you're managing people. And at the same time, syempre yung mga obligations, maraming obligations na nakaatang sa'yo, you need to solve it on your own. And dahil napagkatiwalaan ka, nabigyan ka ng opportunity na gawin or it's like to solve that thing, that's why you are feeling the pressure or parang ayan, medyo nai-stress ka, medyo hindi ka makatulog ng maayos, Taurus. But don't you worry because you are going to ace it. Okay, ibig sabihin, malalagpasan mo din yan, malalagpasan mo din ang lahat, and that was just part of the job. Okay, hindi naman siya big deal talaga na parang may kinalaman or makakaapekto na sa iyong buhay. Okay, syempre trabaho nang yan. Pag trabaho, masasolve naman yan, magagawa ng paraan. Literally, pag pagod, pwede mo namang ipahinga yan. Next time or the next day, recharge ka na. Okay?
Fifth card. Okay, Temperance. So, habaan daw ang pasensya, lalo-lalo na sa workplace, Taurus, or maybe sa family, sa bahay, because there are some of you, Taurus, na medyo maikli ang pasensya. Baka mamaya makagawa kayo ng pagpatol or mapatulan nyo yung mga sitwasyon na mga hindi naman dapat kailangan patulan. At the same time, baka mamaya magdulot ito ng miscommunication, alitan, or parang conflict. Not only in your workplace, but also sa bahay, sa mga friendship, sa circles ng mga taong maganda yung sitwasyon. Okay? Temperance card is all about letting ourselves into a control mode, or parang kailangan talaga medyo haba-habaan pa yung pasensya at lalong-lalo naman kakaiba ang pag-uugali ng mga tao. Okay, kung hindi naman talaga yung tao na yan ay wala namang, what is this, hindi naman talaga totally parang walang sense yung mga sinasabi or kung wala namang kabuluhan, huwag mo na patulan, okay? That was just a waste of your time and your energy, Taurus. Pang-anim, Hermit. Okay, tapat sila ng Death card. This is a beautiful card. It seems that you are, since, ayan oh, andyan din yung moon, so you are searching for something. So, nasa Hermit. So, ibig sabihin, nasa solo moment ka, nasa solitude moment ka, gusto mo mapag-isa, gusto mo daw, Taurus, muna yung magmuni-muni mag-isa. Parang villain mode muna ang drama ngayon ng mga Taurus. Parang gusto mo muna magmukmok sa kwarto, gusto mo mag-travel mag-isa, mag-movie mag-isa, kumain mag-isa. Anything na gusto mong sa sarili mo muna. I love myself <laughs> muna. Sorry. Sabi nga ng isang celebrity, I'll touch myself muna. Sorry, ha? But this is the Taurus. The Hermit card is all about loving yourself first. Okay? Introspection, dyan mo mas makikilala ang sarili mo. Ano ba talagang priorities mo kapag binigyan mo ng time ang iyong sarili na kilalanin or mahalin ang sarili. Okay? Kasi baka mamaya puro ka pleasing other people, puro masyadong nilalaan ang oras mo sa ibang tao. This is the best time. The Hermit card is telling you, Taurus, na bigyan naman ng oras at mahalin naman ang sarili this time. Pampito, Eight of Pentacles. So, Eight of Pentacles is all about money making, the moon. So, ibig sabihin, nakatapat siya sa moon. Di ba sabi ko sa inyo, ang moon ay magbibigay sa inyo ng malinaw na pag-iisip. If you are planning for something na may kinalaman sa pera, investment, pagpapasok sa negosyo, or whatsoever, pagpapautang, kung ano man yan, be mindful or be wise kasi Taurus. But don't you worry, di ba sabi ko nga andyan niya si Moon. You need just to pray or to meditate, ask for the sign of the universe kasi andyan si Moon, bibigyan ka ng clear mind kung alin ba ang tamang dapat gawin, lalong-lalo na may kinalaman sa pera. Ayan oh, may kinalaman sa finances kasi hindi basta-bastang usapan kapag pera na ang involved, lalong-lalo na syempre kung pinaghirapan natin ng pera, kung We spend most of our life what is saving money, tapos bigla lang natin ilalabas nang hindi na pag-isipan ng maayos or napagdesisyonan. And if it failed, syempre mahirap na. Pwede naman tayong uling makahanap ng pera, pero sayang yung mga oras na ginugol natin dyan to save that money, okay? Kaya kailangan natin pagtuunan ng pansin. But with the Moon card, you will be guided accordingly. Sige? Taurus, pangwalo mong baraha. O, ayan. Tingnan mo, napakalinaw. Napakalinaw. O, tingnan mo, Four of Pentacles. Kailangan mo daw talagang pag-aralan, maging matalino sa mga galaw na may kinalaman sa pera, movement. Kasi ayan, oh, hinahawakan mo talaga na mabuti yung finances mo, yung dalawa mong paa nakatapak sa pera. Talagang, what is this? Talagang niyayakap mo ang pera, the Pentacles. It means that talagang you're holding on to it kasi you felt the value of saving that. Dugo, pawis, ang tawag nito, puyat, ginaw, init, lahat na suffer mo just to save that money. And that's why you are really being cautious, or kailangan parang somehow ngayon ay yung iba sa inyo ay nagiging masinop or parang nagiging, what is this? Parang in terms of money, ay parang nagiging matalino. And that is a good thing. Okay, kasi talagang, di ba connected din siya dito sa Eight of Cups sa sinasabi ko money making. Okay, walang masama. Baka makarinig ka na, ay, kuripot, hindi na nagpapautang. Oh, no, don't be affected by them. Bakit sa kanila ba pera yan? Mahirap na. And wala kang pake kasi lilipas din yan. But all in all, your security na in times of trouble, in times of need, meron ka mahuhugot or meron kang mapagkukunan. Taurus, di ba? 9 card mo. Oh, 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 oh. Five of Cups and magkatapat sila dito sa Eight of Swords. So, what is this? I can feel something na parang malungkot or parang hindi masaya or parang siguro napilitan lang dyan dito sa Emperor. Napilitan lang ba kayo, Taurus, dyan sa posisyon na binigay sa'yo, yung pagiging boss? Pero all in all, kontento ka sana sa pagiging simple lang. Pero parang hindi mo na, parang something na hindi mo na hindian itong offer sa iyo. That's why you are feeling lonely, you're feeling pressured. Ay magkatapat sila, oh. Eight of Swords and Five of Cups. So parang there are some Taurus na parang hindi masaya sa current situation, or it's maybe sa work, or kung ano man yung situation of you belong, you are working every day, or you are using your energy. It seems na parang hindi kayo masaya dyan and gusto mong makawala. It's because it produces the feeling of discontentment and unhappiness or sadness. Okay, then nakikita ko dito. Okay, or maybe dahil makasunod din yung Four of Eight of Pentacles, maybe it causes you also in terms of naapektuhan ka rin, may kinalaman din sa pera ang nagiging problema mo.
Okay, or Taurus, maybe it is the one that causing. But I can see here talagang parang napilitan lang with this Emperor card. Parang, oh, kasi matagal ka na dito, kailangan ikaw. But all in all, kung tutuusin, ayaw mo naman sana kasi kontento ka na, masaya ka na sa pagiging simple lang. Okay, tingnan natin 10th and last card mo, Taurus. Oh, ayan, oh, tingnan mo. Nine of Wands. So, it means na parang, okay. Aside from sa napilitan ka lang, kaya malungkot ka, kaya pressured ka, kasi there are some people in your workplace na naiinggit dyan sa current position mo. Ayan, oh, tingnan mo, ino-observe ka. Or parang tinitingnan yung bawat galaw mo, minomonitor. Or that's why you are pressured also, kasi it's because tinetest ka kung kakayanin mo ba yung role na yan na ibinigay sa'yo. But I can see here also, it's like a workmate or parang friend or members of the community where you belong na parang ino-observe bawat galaw mo, ini-stalk ka, yan oh. There's something, kasi na, nakatapat siya sa Temperance, so kailangan mo lang, diba sabi ko, habaan ng pasensya, huwag papatulan ng mga tao, mga bagay-bagay, but all in all, there's a positive side kasi lumabas naman yung moon. It can be dealt accordingly, makakaya mo naman ito, Taurus, and just a matter of positive mindset lang, being intelligent sa mga desisyon na gagawin, but all in all, deadmahin mo lang itong mga tao na to. Gawin mo lang yung best mo. Show them what you've got, Taurus, at magugulat sila and everything will fall into place for you. Okay? Taurus, I am praying na maraming nasa sign ng Taurus sa makapanood dito ngayon. Napakaganda, napakalinaw, na soulful, na meaningful tarot reading natin pinagsamahan. And sa mga hindi pa po nakasubscribe, please do subscribe at mag-comment po kayo kapag nakaresonate kayo. Click the notification bell para lagi kayo updated sa mga susunod nating video sa pagsasamahan. Maraming maraming salamat sa inyong walang sawang tiwala, suporta, pagmamahal. Hanggang sa susunod nating pagsasama, mga pinakamahal kong soulmates. Ano man ang ginagawa nyo ngayon, nasa man kayo naroroon, mag-iingat po kayo lagi. God bless us all.